Hello guys! Uh, nais ko lang i-share sa inyo ang video namin ito. Actually, matagal na itong nakatenga sa cellphone ko. Pero dahil punong-puno na yung storage, kailangan ko na siyang i-upload ng uh, pwersahan. Kasi kailangan ko nang kunin talaga yung mga video para makapag-video na rin ako ng marami na rin. So, sa time na ito, ang, ay, ang video pa lang ito ay kuha ko nung Uh, two thousand twenty-two, bago yung bagong, bago yung, bago yung magbagong taon. Ay, ano pala yun? Ba't bago yung bagong taon? Oh, yun nga naman pala. Yung nangyari talaga sa amin ay, nung umandar na yung sasakyan namin, yung maliit na bangkang sinasakyan namin ay natama yung propeller sa bato. So, uh, hindi namin alam kung anong nangyari doon sa propeller. Pero sigurado dahil sa lakas ng tama niya at kumalampag talaga yung motor. So, ibig sabihin, ma, yung propeller yung may, may problema. So, mabuti at andyan yung tatay namin sa, ano, sa dagat. Nangunguha siya ng isda. So, pumunta na lang kami sa kanya para magpatulong kunin yung propeller sa, ano, sa ilalim ng, ng bangka namin. So, ayan, hinugot niya.
Anong tikutay?
So, tinutulungan niya kami. Malaking bagay na minsan talaga may mga taong makakatulong sa inyo. Pero siya talaga yung tatay namin, guys. Kaming tatlo, kung inyong mapapansin, yan yung kuya ko yung naka-orange, ako yung na uh, bumivideo. So, at saka yung bunso naming kapatid, yung, yung nasa harap. So, bali ihahatid talaga siya ng kuya ko. At nakisabay na lang ako kasi uh, sandali, saglit lang naman ako doon sa bayan. Uh, bibilin lang para sa ihanda sa bagong taon. Siya talaga yung uuwi sa ano, sa Victorias. Kasi doon yung pamilya niya, dahil doon muna sila naka-base yung mga anak niya kasi yung bunso niyang anak ay doon nagki-chemotherapy. So, uh, doon siya magse-celebrate ng bagong taon kasama nila. So, ayan, habang inaayos yung propeller ng aming motor, naman ay nagvi-video. So, para mai... ay kunan talaga ng remembrance yung pangyayaring ito. Tsaka parang maganda ang panahon. Parang yung panahon ito parang gusto kong vlog ng vlog. Nakalimutan ko na to sa cellphone ko eh. So kaya yan. So habang inaayos, mabuti na lamang at may martilyo talaga sa ano, sa motor. So hindi na namin kailangang bumalik doon sa sa tabing dagat. Uh, si tatay naman ay bumalik na sa kanyang pangunguha ng isda. Ganyan talaga yung gawain niya. Uh, kapag walang ulam, so pumupunta lang siya ng dagat para manguha. So ganyan lang din ang buhay dito sa isla. Pag wala kang ulam, pupunta ka lang ng dagat para makakakain ka at magkaroon ka ng ulam na hindi mo kailangan gumastos. So, pasipagan lang talaga guys. So, ayan, habang inaayos, ang sipag ko rin naman mag-video, ano. So, ayan.
May lang. Awon pa. Sa pa, ara pa oh. Diri pabalik na, dira. Ato pa gid ya.
Ayan guys, sa uh, di kalayuan, nakita ko rin may nangunguha din ng isda kasi napakababaw ng dagat. So, ayun. Ganyan lang talaga ang buhay ng mga tao dito, lalo na kapag walang ulam. Pupunta ka na ng dagat, magkakaroon ka na talaga ng ulam. Simple lang, di ba?
Papaskuhan gani.
So, ayan, malapit na yatang maayos yung propeller namin. So, makakaalis na kami. So, ayun yung kapatid ko, nagbi-video din siya kasi, kasi meron siyang F B Reels. So, yun yung um, pinagkakaabalahan niya. So, ako ay YouTube din. So, kung saan lang din masaya, doon kami naglilibang uh, ng aming mga sarili. So, ayun. Ayos na. So, ibabalik na yata yung propeller para makaalis na kami. Subukan namin makaandar kung sakaling umandar at matuloy yung lakad namin papunta sa bayan. So, ayan. Sinasagwa na ng kapatid ko. So, nag, uh, lumayo na kami doon sa kay tatay. Ayan. Sagwan pa more. So, alam kong mahirap ang buhay. And, pero alam kong malakas itong kapatid ko eh. Uh, kaya niyang harapin yung mga pagsubok sa buhay niya. Ayan, umandar na kami guys. Papunta na kami ng bayan.